Hmm. Hindi pa nalagay yung ano, takip. Oh. Ana!
Hi guys, tulungan niyo naman ako maglalaba.
Laba. Ito. Oh, see? Mahaba-haba na yung palya. Umaakyat na siya sa kanilang bahay.
Nga alisdan man na.
Hmm. Yan, good morning! Welcome back to our channel, Mercy Perez Official.
Heart man na.
Ayan, bago tayo mag-vlog, punta natin si, si Dodong, magkape muna tayo.
Heart man na. Heart.
Hmm?
Heart man na.
Hmm.
Heart da ani.
Hmm, heart.
Ana ani mo heart.
Hmm.
Gid daw.
Good morning natin dyan sa lahat. At yan, ah, nagmawal si Dodong sa ano, sa gilid ng palayan. Hightech na hightech na tayo ngayon. Hindi na tayo magpapalampas pa, magpagapas para ano, para medyo makatipid-tipid. Ayan. Ayan, oh, si Dodong, si Ka-Shortage. Ayan. <coughs> Yun na lang ang ginagawa niya kasi para wala na ang babayaran. Makapagtipid sa ano, sa bayarin. Ayan, nilinisin niya yung dito, yung sa gilid ng palayan. At parang taga-astronaut. Hmm.
Ikatang na sa ulo.
Malagkitan ka ang mata. Huwag lang tayong lalapit mga ka-shortage kasi baka matalsikan tayo sa mga damo, sa mga dahon. Ayan o. Nandito tayo sa likod ni ka-shortage. <laughs> At yan, ah, uh, baka matalsikan tayo. Update na lang tayo mamaya at saka i-update natin yung sa kabilang na ano na, na mower ni Dodong. Yan o. Alright na. Likoy. At yun, Ah, ano pala, kahapon pa pala nag-umpisa si Dodong magmower. Yan. I-update natin natin doon yung ano, yung na-mower na ni ni ka-shortage. Doon sa ano, dito sa kabila ng palayan sa ibabaw. Yung sa gilid ng simento. Yan pala ang ginagawa niya kahapon. Kasi kahapon, wala, wala ako, walang nagamit si ka-shortage, wala siya, hindi siya nakapag-vlog. Mula umpisa kasi ginamit ko to, dinala ko tong GoPro kasi may parating pa sa women at sa sports. Ah, dito. Dito pala siya nag-umpisa siguro. Oh, tapos na oh. Tapos dito oh, sa gilid. Oh. Oh, at walang laman ng tubig kasi pag mayroon tong laman na tubig, siguro malalaki ang mga kumpul-kumpul ng anong palayan. So sa nag-comment natin dyan na malayo ang agwat ng ating palay. Ano kasi wala nang tubig. Kinakapos sa tubig. Mapapansin nyo yun. Isa lang yung tinanim, isa, dalawa. Oh. Malaki. Lalo na pag maraming tubig. So ganyan talaga ang magtatanim, magpalay, mag-farmer, uh, parang sugal. Buti na lang yung mag-farmer ka ay ano, uh, kahit papaano may makukuha kang mga ano, may makukuha kang uh, may maani ka pa rin. Kahit papaano, kahit kunti lang yung makuha mo kaysa magsugal ka, ayan, talo, talo, talo ka talaga, wa ka dalang, wa ka talagang madadalang kahit sentimo. Oh, dito. Ang ang taas-taas na ng namawer ni ka-shortage. At hanggang doon, doon sa kabila hindi pa. At dito, ito yung mga gulay. Hindi ko pa na ano, hindi ko pa na natapos maglinis dito sa mga taniman sa gulay kasi medyo busy. Dito konti lang yun na, na nabunutan ko ng damo kasi doon ako nag-umpisa sa watermelon. Dito sa talong, ito talong, yung nakahilera talong. Tapos doon yung mga okra, medyo mahaba-haba na yung okra. Pag may, pag may time tayo, lilinisan natin tong ano, itong garden nila. Kasi si ka-shortage, bawal mag yung magyuko-yuko kasi uh, mahihilo siya. Kasi mataas yung blood pressure ni ka-shortage. Yung yung iba oh, hindi pa hindi tumutubo. Maliliit pa yung mga talong.
But don't worry, uh, lilinisin natin yan. Yung okra, oh, mahaba na. Yan. Yung ano nila, medyo malaki yung ating lilinisan. Sa ngayon, hindi pa muna natin malinisan kasi mag, ano muna tayo ng tuba. No, nagbunag, linis ako, nagbunot ako ng damo kasi hindi natapos-tapos. Na ano na naman ng damo. Tumubo naman yung damo at update na natin to yung ano, palya. Ito. Oh, see? Mahaba-haba na yung palya. Umaakyat na siya sa kanilang bahay. Tingnan natin. Yan, umaakyat na siya sa kanilang bahay. Paakyatan niya. Balang araw, makakatikim din tayo ng ano, ng gulay, makakaulam. Pag may sobra, pwedeng ibenta pag marami. Pero pag konti lang, ulamin lang muna natin para may ulam tayo. Kaya hindi na tayo palaging bumibili sa tindahan. Yun, oh, buhay lahat yung ano, mga palya. Ampalaya. Ampalaya pala sa Tagalog, palya sa Bisaya. Ito nyo, style yung ano nila, yung kanilang pabitinan. Oh, style. Parang, para lang ano, para lang uh, sampayan. Parang sampayan ng ano, mga damit. Yan oh. Oh, ito. Ito nakatali lang sa ano, sa puno ng niyog. Doon puno ng niyog din. Tapos doon la, isa, dalawang niyog, tapos cereale, saka doon ah uh, Germalina. Tapos tinali doon sa ano, sa labana. <laughs> Labana. Ah, uh, tawag doon sa labana. Guyabano. Yan. Para lang sampayan. May ideya din si ano, si Kamaster magawa ng ano, ng sampayan ng mga bahay ng ampalaya. Yan, punta naman natin si Dodong at si Jinjin naglalaba.
Hi guys, tulungan niyo naman ako maglalaba.
<laughs> Ayan, magpatulong si Jinjin ang paglaba. Ayan po, uh, patingin mo na daw, Toy. May message.
Hindi naman ako nagsagot. Ikaw ang sagoy nimo.
Sagot lang ha. Asa naman ang message? Ay, walang sig walang kuan. Oh, loading. Kay sir, ano. Kay
Two, three, <laughs> four, five, six.
Kalimutan ko si anong tawag doon. Wala yung walang signal eh.
<laughs>
Ipakatabang ko nimo.
Ayan, ah, shout out pala kay ano, kay Sir Arturo at Sir uh, Ma'am Win Winnie Rodriguez. Ang shout out po sa lahat ng ating mga O F W natin dyan sa abroad. Sa yan, shout out. Yan oh, yung ito yung may napansin kasi. Ito yung uh, pinya.
Hmm.
Gulang naman siguro ni Bay.
Malakitan man ni ato, ma.
Oh, ito yung ito yung puno ng pinya, doon kasi ito sa harap ng aming ano, bahay.
Ma, nakitaan man ni ato, ma.
Tapos parang natutumba na siya. Uh, tinanggal ko tapos tinapon ko dito. Yun oh, may bunga na. Yung tinapon ko to, walang bunga. Kasi ang tagal, ilang ilang taon na nakapagbunga. Ano yung isang bunga.
Lami ako pinya, oy.
Ikaw. Hmm. Bantayan mo yan ha, para hindi manakaw.
Ato ang nagkuan gani mi dara naglingkod ako. Uy, nagpinya din ang amo iduol dinhi.
Oh, oh. Yan guys, naintindihan nyo yan guys. <laughs>
Lami ang pinya.
Alright. At yung takip ng ating ano, atabay, yung balon hindi pa nalagay. Aba, ilagay natin kung may time, pag may ano, pag, pag, pag may, kasi puro busy yung mga tao, may mga trabaho at saka ang bigat-bigat pa naman yung ginagawa. At titingnan natin kung hangga, kasi mainit na eh. Wala nang ulan, walang tubig yung palayan, kaya titingnan natin yung, yung tubig sa balon.
Asa man?
Kuno ba eh? Sino pangita?
Nagkatong kuan ba? Cable wire.
Cable wire yung labay? Pero oh. Yan, tingnan lang natin guys. Hmm. Hindi pa nalagay yung ano, takip. Oh. Ana, tanawa, tingnan mo. Oh. Mo nang baho. Oh.
Asa? Asa ma?
Yee! May nahulog na palaka.
Asa?
Namamatay na palaka.
Kalaka.
Atong, uh, hmm, tanggalin natin yan. Itam, eh, ano natin yan.
Tamlin.
Ah, timbain. Kuha tayo ng ano, balde. Talian natin. Kaya pala bay. Pasuyo pa na. Ilisag tubig.
Ang dami pa naman ng laman ng tubig. Asa may timbaan ni Ron? Timbaon.
Tay.
To ay baki nahulog. Tabay kay wala man to siya god ma. Kuan tabon og ayo. Nisulod ang baki. Namatay.
Namatay?
Oh, patay. Oh.
Patay?
Pangita ko kuan pisi. Itali.
Natinda.
Patay!
Itali natin, talian para makuha yung ano, palaka.
Baki. Palaka!
Oh.
Lami sudanon!
Hanap hanap ka ng tali, toy.
Palaka! Hanap. Tali. Itali di ay pud o.
Ta.
Itagpos ni kanang pisi itagpos ni mo din. Ano hindi mo?
Hanap tayo ng pisi.
Pisi! Pisi! Pisi, pisi!
Eh.
Luoy kayo.
Hawir, hawakan mo.
Lu- Luoy kayo ang palaka man o. Luoy.
Ito kaya aabot kaya to.
Dili, dili abot.
Dali, try na to.
Dili abot, taas man to.
Hmm. Try natin.
Ayan. Ayan.
Palagi tayong nabuti na lang, hindi mainom to. Palagi, palagi tayong naglalaba. Mag-ano pa muna si ka-shortage sa mower. Hawa diha. Alis ka dyan.
Hmm. Di ni abot, di ni abot. Di ni abot. Dili ni abot. Taas ne.
Oh, yan, dali. Baba na tayo. Ay, dali. Hindi pa. Hindi pa tapos.
Igo mama.
Yes, tapos. Natapos na.
Nana, maigo ka. Matamaan tayo sa ano.
Nana, tapos. Tapos na, tapos. Naig, naog.
Nana, matamaan tayo sa ano. Tamaan tayo sa mga dahon. Ito bang? <laughs> Paano, sare? Paano? Timba. Timbaon. O, toy. Hawak, ambi na, toy. Hawakan mo to, toy. Ikaw muna yung kameraman. Gari hawid. Tugto, kamigo ka.
Ma! Di makita.
Slow ka, ana.
Asa? Asa dapit?
Slow ka na screen.
Asa?
Uy.
Ako, ma.
Yee! <laughs> Nagsaliparan yung ano. Nagliparan yung mga dahon.
Ma. Ma.
Toy.
Ma.
Mm. Hawiri, hawakan mo, ilagay mo sa leeg.
Samba.
Hindi, dito na yan, ang tinanggal ko. Oh, video.
Ah.
Kamera, dito, lapit.
Ma, ma. Tanaw man ko. Suotan na lang ni. Anaon.
Ayaw.
Ah.
Di man na, hawakan na nimo kay mo.
Uh-uh.
Sige na.
Uh, uh, tanggal man nimo.
<laughs> Niya, ako ang kameraman, dili mabudya.
Ano Ganong gitanggal man
Sige na, kay ako sang limpyuhan.
Ah, ano?
Sige na.
Ipahawid pa pa oh.
Ayaw ni Utoy.